Oktubre nine, alas sais ng umaga. Muli, nandito po tayo sa ating uh, mahal na punong bayan, Doctor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor.
Good morning, Ka Diego.
Uh, Mayor, uh, Oktubre na at submission na ng mga budget para sa taong twenty twenty-five. Uh, pwede po bang malaman ng ating mga tagapakinig kung ano po ang priority budget para sa taong twenty twenty-five ni Mayor Doklito Galapon?
Ah, Ka Diego, ah, good morning po sa lahat ng mga nanonood ngayon. Good morning sa inyo lahat at mapagpalang araw. Ang, ang mga priority project ko po ngayon itong taon na to na isasabit namin sa Sangguniang Bayan ay itong uh, livelihood program. Yan ang aking priority project ngayon. Kasi po, nakikita ko na nadi-displace na itong mga magsasaka, itong mga manggagawang bukid, itong mga tindera, itong mga toda, itong mga iba't ibang sektor ng ating lipunan na kung saan kailangan nila ng suporta o pagkalinga ng pamahalaang bayan. Kaya nga sabi ko sa aking mga department head, gagawa tayo ng paraan para maiangat ang antas ng kabuhayan ng bawat mamamayan ng bayan ng Guimba. Livelihood program po ang kailangan nila.
Ah, ito po ba sa forma ng pagpapautang o ayuda?
Ito ay sa forma ng, uh, ng uh, pagbibigay ng pagkakataon nila para magkaroon ng kabuhayan, kagaya ng livestock raising, ganyan, paggawa ng mga, uh, kumbaga sa ano, yung pagtayo ng sarili nilang babuyan, bibigyan natin sila. Pero ito naman siyempre, pag binigyan natin sa kanila, ay uh, pagyamanin nila at pagandahin. Yung mga makikita natin sa backyard nila, na pwede nilang gamitin ang backyard nila para sa pangkabuhayan nila.
Hmm.
Meron akong mga nakakausap na iba, kagaya ng panara making, ganyan, rug making, mga paggawa ng basket, mga paggawa ng, ng kung ano-ano, na kung saan ito ay may bebenta sa merkado para madagdagan ang kanilang kinikita sa araw-araw.
Hmm. So ito nga po ay pautang o ayuda?
Ah, hindi na ito pautang, uh, Ka Diego. Ito ay tutulong na sa kanila na dapat nilang pagyamanin.
Ah, ayuda po, 'no?
Ah, mahirap kasi sabihin mong ayuda kasi pag ayuda, basta na lang bigay, pera na lang eh.
Ah.
Ah, hindi ganon. Ito ay pagtulong sa pangkabuhayan nila.
Hmm. Pagtulong. Oh, so so bukod sa kapital meron pang iba't ibang porma na suporta dun sa itatayo nilang negosyo.
Ah, yan. Oo, kailangan natin silang suportahan ngayon kasi darating ang panahon, di ba, andyan na yung tinatawag nilang repair, ah, halimaw ba ang tawag doon?
Hmm.
Siyempre, darating na rin planters yan.
Oh, yung planters, opo.
Planters, darating, darating ang planters yan.
Hmm, opo.
Hindi na tao ang magtatanim, planters na. So, lalong mawawalan ng kabuhayan ang ating mga uh, kababayan na nasa laylayan.
Hmm.
Yung nasa baba, kawawa naman sila.
Hmm.
Sila dapat ang pagtuunan natin ng pansin nang sa ganoon, umangat ang kabuhayan ng bawat mamamayan dito sa bayan ng Guimba.
Ah, pwede po bang malaman mga gaano kalaki po ba ang ilalaan po ninyong, ah, pondo?
Um, mahirap naman sabihin, ano, Ka Diego?
Hmm.
Pero siyempre, milyon ito. Milyon to.
One million.
Milyon ang ilalaan natin project para sa bagay na yan. At hindi lang naman yung ating uh, livelihood program o livelihood project na ibibigay sa ating mga uh, mamamayan, yung mga ating uh, pagpapatuloy, yung ating uh, farm to market road, pagpapatuloy natin ang pagtatayo ng gym, at uh, nagpa-budget din ako ng pagkuha ng mga heavy equipment.
Ayan, ah Mhm.
Kasi wala tayong grader, Ka Diego. Wala tayong grader.
Ah, opo. Hmm.
Meron tayong backhoe, dalawa, minsan pag nasira na, wala nang maitulong sa mga uh, mga barabarangay na nangangailangan ng mga backhoe. Kung may, yung grader na, kung minsan nanghihiram pa tayo. Kaya kailangan tayo natin bumili ng grader at trucks para matugunan yung pangailangan ng mga barabarangay na kung saan marami pa rin kasing lubak-lubak na barangay sa ating bayan na sana ay maayos na. At ito naman ay talagang gagawin natin sa ating panunungkulan.
Yeah. Eh, Mayor, ah, yung pong bumubuo ng kasalukuyang Sangguniang Bayan, eh, alam naman po ng lahat na hindi po ninyo kapartido. Ah makakaasa po ba ang taong bayan na masusuportahan ito pong proposed budget niyo for twenty twenty-five?
Uh, ako naman na umaasa at aasa at umaasa pa rin na itong mga Sangguniang Bayan na kahit hindi ko sila ngayon kapartido ay uh, maiisip nila na itong proposed budget ko na twenty twenty-five ay para sa kagalingan, para sa kaganda at kaunlad ng bawat barangay at ng bawat mamamayan ng bayan ng Guimba. So ako yung maasa sa kanila na aproban nila itong twenty twenty-five budget proposal na ibababa ko sa Sangguniang Bayan.
Mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Uh, mga kababayan ko, magsama-sama ta po tayo at magkaisa para sa lalo kaganda, kaunlad ng ating bayan. Samahan niyo po ako dito sa ating bagong Guimba, bagong pag-asa. At laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat.